Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed morning po sa ating mga ka-Daylight. Ako po si Pastor Rafi Ignacio Jr. ng JIL New Prayer Garden. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channel at sa ating Facebook Live sa Light TV God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din tayo sa DWCB 91.1 FM sa Palawan at sa DCJB 1458 Radyo Calabarzon. Magandang umaga po muli sa ating mga ka-Daylight Devotion. Ngayon pong umaga ay simulan po natin ang ating oras pamagitan ng pagbabasa at pag-aaral ng salita ng Panginoon. Kumusta na po, ka-Daylight? Kumusta na po ang ating buhay? Kumusta na po ang mga pagsubok na ating pinagdaanan? Ngayong umaga ay tunghayan natin ang salita ng Panginoon sa Aklat ng mga Efeso, Kabanata 6, talatang 13. Kaya't isuot ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo.
Unang Korinto, Kabanata 15, 57. Datapwat salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Exodus, Kabanata 17, talatang 15. Gumawa si Moses ng altar at tinawag niya itong ang Panginoon, ang aking bandila ng tagumpay. Ngayong umaga, ito ang ating pag-uusapan. Ang pamagat ng ating pag-uusapan ay ang Panginoon, bandila ng tunay na tagumpay. Sa lahat ng laban, sa lahat ng ating mga pinagdaanan, laging itataas ang pangalan ng Panginoon para sa tagumpay na ibinibigay niya sa atin. Salamat sa Panginoon dahil siya ang nagbibigay ng tagumpay sa ating lahat. Masalimuot ang labanan ng buhay. All of us are in a war zone. Maraming ayaw magpatalo, gagawin ang lahat, makamit lamang ang tagumpay na ninanais. Mga paraan at formula ay ginagawa para matiyak ang tagumpay kahit magdulot ito ng sakit sa kalooban. Subalit laging may hangganan ang pagpupunyagi para magtagumpay at minsan ay nauuwi sa kabiguan. Yan naman po ang totoong realidad ng buhay. Hindi lahat ng laban ay nananalo at kung minsan ay nauwi sa kabiguan. Pero ang tunay na mga anak ng Diyos patuloy na lalaban para magwagi sa laban ng buhay. Ang tunay na tagumpay ay nakakamit lamang kapag ang Diyos ang nangunguna sa labanan. Opo, yan po ang totoo. Dahil sinabi ng Juan, Kabanata 16, 33, sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito para magkaroon kayo ng kapayapaan sa akin. Daranas kayo ng paghihirap dito sa mundo, pero tatagan ninyo ang loob ninyo dahil nagtagumpay na ako laban sa kapangyarihan ng mundo. Pangako ng Panginoon ng pagtatagumpay. Siya mismo ang nagsalita. Siya ang nagsasabi nito sa ating lahat. Hindi tayo dapat mag-alala sa laban ng buhay dahil 2,000 taon na ang nakakaraan. Ipinahayag ng Panginoon sa kanyang huling 7 wika, "It is finished, it is done." Tagumpay po ang Panginoon laban sa gawa ng kadiliman. Kaya ang sabi ng Roma, Kabanata 8:31, ano nga ba ang sasabihin natin sa mga bagay na ito? Yamang ang Diyos ay kakampi natin, sino ang tatayong lalaban sa atin? If God is for us, who can be against us? Ka-daylight, tandaan po natin kapag ang Diyos ay nasa panig natin. Wala po tayo sa lugar ng pagkabigo, wala po tayo sa lugar ng pagkatalo. Tayo po ay panalo dahil kasama po natin ang ating Panginoon. Amen po, ka-daylight? May kasabihan nga po tayo mga Pilipino. Ang sabi po, ang tunay na nagwawagi ay hindi umaayaw sa labanan ng buhay.
Amen po? Amen po ba? Hindi umayaw sa labanan ng buhay. Sabi nga nila, tell to the Marines. Yan po ay madalas kong nadidinig kapag ka po may mga kwentuhan, kwentuhang sundalo, kwentuhang pakikipagdigma. Ang sabi nila, ang mga Marine daw po habang nasusugatan, lalong tumatapang para lumaban. Yan tayong lahat. Amen po? Yan po tayo ka-daylight, na kahit nasasaktan, kahit nahihirapan, tuloy ang laban ng buhay. Dahil ang sabi ng unang Pedro, Kabanata 5, talatang 8 at 9, maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang leong umaatu-atungal at iaaligid at naghahanap ng masisila. Huwag kayong matatakot sa kanya. Magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtiis ng ganitong kahirapan, kundi pati ang inyong mga kapatid sa buong daigdig. May paalala po ang salita ng Panginoon, maging handa at laging maging mapagbantay. Ang sabi ng Juan, Kabanata 10, talatang 10, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at magwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon kayo ng buhay na ganap at kasiyasiya. Dalawa ang bahagi ng Panginoon sa buhay natin. Ang tayo po ay magtagumpay at pangalawa ay maranasan natin ang buhay na ganap at kasiyasiya. Sa kwento po ng ating pag-uusapan ngayong umaga, ang bandila ng tunay na tagumpay. Ngunit paano nga ba tayo lalaban sa gawa ng kaaway? 24/7 ang pag-atake. Paano natin makakamit ang tunay na tagumpay ng buhay? Marahil yan po ang ating mga katanungan. May mga paraan ba kung paano tayo magwawagi sa laban ng buhay? Katulad ng digmaang dinaanan sa panahon ni Moses, nila Joshua, Aaron at Hur. Tunghayan natin aklat ng Exodus 17:8-10. Nang ang mga Israelita ay nasa Rephidim, sinalakay sila ng mga Amalekita. Sinabi ni Moses kay Joshua, pumili ka ng ilang tauhan natin na mangunguna upang makipaglaban sa mga Amalekita. Hahawakan ko naman ang tungkod na ibinigay sa akin ng Diyos at tatayo ako sa ibabaw ng burol. Sinunod ni Joshua ang utos ni Moses at hinarap niya ang mga Amalekita. Si Moses naman kasama si Aaron at Hur ay nagpunta sa burol. Verse 11 hanggang verse 13, kapag nakataas ang mga kamay ni Moses, nananalo ang mga Israelita. Kapag nakababa, nananalo naman ang mga Amalekita. Nangangawit na si Moses, kaya sina Aaron at Hur ay kumuha ng isang bato at pinaupo roon si Moses habang hawak nilang pagtaas ang mga kamay nila hanggang sa lumubog ang araw. Dahil dito, natalo ni Joshua ang mga Amalekita. Ano po ang aral na pwede nating matutunan dito? Ang pagpasok at pagbibigay ng pangako ng Panginoon para angkinin ang lupang pangako, sa pagtupad ng Diyos sa kanyang mga pangako sa mga Israelita, Sila ay dadalhin sa lupang pangako at sila ay kanyang sasamahan sa pangunguna ng kanilang leader na si Moses. Subalit hindi pala madali, ka-daylight. Sa katotohanan ay meron pala agad labanan silang pagdaraanan at kailangan nila itong harapin. Ilang bagay po ang iiwanan ko sa inyo ngayong umaga. Ano ang mga bagay na ginawa nila Moses, nila Aaron at Hur, nila Joshua, kasama ang mga elite armies of the living God? Una, ang dahilan ng kanilang pagtatagumpay, naging maayos ang kanilang koordinasyon. Sa ibang salita ng salitang koordinasyon ay the action of process of coordinating. The ability to move different parts of the body smoothly at the same time. Maliwanag at maayos na koordinasyon. Saan ko po nakita? Exodus 17 verse 9, letter A. Sinabi ni Moses kay Joshua, pumili ka ng ilang tauhan natin, pangunahan mo ang pakikipaglaban sa mga Amalekita. Ang salita ay pumili ka at pangunahan mo. Eh di ba maliwanag na ito ay may koordinasyon? Pwedeng si Joshua lang ang lumaban, si Joshua lang. Pero ang sabi ni Moses sa kanya, ito ang gawin mo, i-coordinate mo ang lahat ng mga tauhan natin. Pumili ka ng ilang mga tauhan mo at pangunahan mo ang pakikipaglaban sa mga Amalekita. Paano nagtagumpay ang labang ito? Laban ng Israel sa pagpasok sa lupang pangako, maayos ang kanilang koordinasyon. Amen po? Meron po ba tayong ganyang koordinasyon sa ating pamilya, sa ating mga kasama, sa bahay, sa buhay? Maliwanag po ba ang koordinasyon? Pangalawa, paano sila nagtagumpay at anong dahilan ng kanilang pagtatagumpay? Malinaw na komunikasyon. A clear communication. Ang sabi po ay, ang komunikasyon daw po ay pagpapahatid ng balita, pagbabalita, pagpapatalastas, pahatid, pahiran, pahatiran, daanan, pagbibigay alam at pakikipag-usap. Gaano kaliwanag ang usapan? Ang sabi ng Exodus 17 verse 9 letter B, ahawakan ko naman ang tungkod na ibinigay sa akin ng Diyos. Tatayo ko sa ibabaw ng burol. Ano ang clear communication dito? Ang sabi ni Moses, ang tungkod na ibinigay sa akin ng Diyos ay hahawakan ko at tatayo ko sa ibabaw ng burol. Tingnan niyo po, may maliwanag na koordinasyon, may maliwanag na komunikasyon. Dahil ang kanila pong pakikipaglaban ay may kinalaman kung paano itataas ni Moses ang tungkod at paano ito gagawin na nakikita ng mga Israelita.
Tingnan niyo po ang laban ng buhay. Hindi lang maliwanag na koordinasyon, kailangan maliwanag ang komunikasyon. Naririnig, loud and clear. Ang sabi ng Hebreo, Kabanata 12, talatang 2, ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Yan ang maliwanag na komunikasyon. Kailangan tayo ay konektado. Una-una sa ating mga leader, siyempre, ang pinakamahalaga ay konektado ka ka-Daylight sa Panginoon. Look unto Jesus. Bakit po? Sapagkat sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula sa simula hanggang katapusan. Until the end of this life. Kapag maliwanag ang koordinasyon, maliwanag ang komunikasyon, nakatitiyak po ako, magtatagumpay tayo sa laban ng buhay. Amen po, ka-Daylight. Pangatlo po na punto sa nakita natin, mga dahilan ng kanilang pagtatagumpay, handang sumunod at handang lumaban. Ito ang meron ang mga Israelita. Kahit hindi pa ho sila sanay sa giyera, unang labanan nga lang po nila yon. Unang pakipagdigma nila dahil ang meron lang silang kakayanan ay ang maggawa ng bricks, magtanim. Dahil sa loob ng ilang daang taon, sila po ay inilipin ng mga taga-Ehipto. Napakahirap. Ang kanilang kasanayan, magtanim at gumawa ng bricks. Ang tanging may alam lang para makipaglaban ay ang kanilang pinuno na si Joshua. Pero hindi rin yon naging dahilan. Ang sabi lang nila, handa kaming sumunod at handa kaming lumaban. Ano po ang sabi? Exodus 17, verse 10. Sinunod ni Joshua ang utos ni Moses at hinarap niya ang mga Amalekita, at si Moses naman kasama si Aaron at Hur ay nagpunta sa burol. Tingnan niyo po ang pakikipaglaban. Nung sinabi po ni Moses, lumaban kayo, Joshua, dito na kami sa taas, mananalangin para sa inyo. At sila po ay nakipaglaban. Pagod ka na ba, ka-Daylight, sa laban ng buhay? Itaas lang natin ang ating paningin sa Panginoon. At huwag tayong mapagod. Sumunod, sundin ang sinasabi ng Panginoon sa gitna ng laban ng buhay. Sabi po ng Exodus 14, 13-14, sumagot si Moses, lakasan ninyo ang inyong loob, huwag kayong matakot. Tingnan na lang ninyo kung paano kayo ililigtas ngayon ni Yahweh. Hindi na ninyo muling makikita ang mga Ehipsyong iyan. At ang sabi ng Panginoon sa huling salita, ipagtatanggol kayo ni Yahweh, pumanatag lamang kayo. Stand still, for the Lord will fight for you. Ang bandila ng tunay na pagtatagumpay, binibigay yan ng Panginoon sa mga taong nagtitiwala at umaasa sa Kanya. Ka-Daylight, ibigay mo ang pagtitiwala mo sa ating Panginoon. Pangapat po na dahilan din ng kanilang pagtatagumpay, nagtulungan sila sa pasanin.
Tulungan, tumulong, sumaklolo, umiwas, tinangkilik, tangkilikin, kinalinga, at kinalinga ang bawat isa. Tingnan niyo po ang pagtutulungan nila. Ang sabi po ng Exodus 17, 11 and 12, kapag nakataas ang mga kamay ni Moses, nananalo ang mga Israelita. Kapag nakababa, nananalo naman ang mga Amalekita. Nangawit na si Moses. Kaya si Aaron at Hur ay kumuha ng isang bato at pinaupo noon si Moses habang hawak nilang pataas ang mga kamay nito hanggang sa lumubog ang araw. Tingnan niyo po ang pagtutulungan doon po sa ibabaw ng burol. Hinayaan ba nila Aaron at Hur na mapagod si Moses? Kapag nakababa ang mga kamay, natatalo ang mga Israelita. So nakita ng dalawa na kasama ni Moses, ang kailangan ay tulungan si Moses sa pasaning kanyang dinadaanan. Nagtulungan po sila sa ibabaw ng burol. Efeso Kabanata 4, talatang 1 at 2. Ang sabi rito, namamanik nga ako sa inyo bilanggo sa Panginoon, na kayo ay magsilakad ng nararapat sa pagkatawag sa inyo ng Panginoon, na buong pagpapakumbaba at kaamuan kayo na may pagpapahinuhod, na mangagbatahan kayo sa pag-ibig, na mangagtulungan kayo. Sa gitna ho pala ng mga pagsubok at mga problema, pagka po nagtutulungan sa pasanin ang bawat isa o ang bawat pamilya, makakaya pong harapin ang laban ng buhay. Ang bandila ng pagtatagumpay ay nakikita sa tinatawag na pagtutulungan ng bawat isa sa atin. Panglima at panghuli sa ating pinag-uusapan, ang bandila ng tunay na tagumpay. Nagsama-sama para magtagumpay. Hindi lang nagtulungan sa pasanin, sila po ay nagkaisa. Ano pong sabi ng Exodus 17 verse 13? Dahil dito, natalo ni Josue ang mga Amalekita. Ang larawan ay larawan ng pagsasama-sama, pagkakaisa. Makikita po natin habang nasa labanan ang mga Israelita, si Moses, Aaron at Hur ay magkasama na itinataas ang kanilang mga kamay sa ating Panginoon. Colosias Kabanata 2, talatang 2, ginawa ko ito upang ipapalakasin ang kanilang loob, upang magbuklod sila sa pag-ibig. Magbuklod sa pag-ibig. Mga awit 133 at talatang 1, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pangmasid ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Iyan ang bandila ng pagtatagumpay. Ang kailangan ay magsama-sama, ang kailangan ay magkaisa. Sa bawat pagtatapos ng pakikipaglaban sa digmaan ng buhay na ito, tagumpay man o pagkatalo, ating balikan ang dahilan ng tagumpay na nakamit natin dahil sa Diyos. Mapagpapaalala at pagpapaalala sa atin ito, katulad ng kanyang ginawa sa mga Israelita. Exodus 17, 14 and Sinabi ni Yahweh kay Moses, isulat mo ang mga pangyayari ito upang hindi niyo malimutan. Sabihin mo naman kay Josue na lilipulin ko ang mga Amalekita. At nagtayo si Moses ng isang altar. At tinawag niya itong si Yahweh ang aking watawat. At sinabi niya sa mga tao, itaas ninyo ang watawat ni Yahweh. Patuloy niya tayong pangunahan sa ating pakikipaglaban sa mga Amalekita. Yon ang bandila, itinaas ang pangalan ng Panginoon. Na sa bawat pagkakamit ng tagumpay, alalahanin ng Diyos ang nagbibigay nito. Itayo ang altar para sa Diyos. Itaas ang pangalan niya. Angkinin ang pangako ng Diyos ng paggapi ng Diyos laban sa gawa ng kaaway. Mga kapatid, mga ka-daylight, sa ating pagtatapos, gusto kong sabihin sa ating lahat, paano ang pagtatagumpay sa buhay? Dapat maayos ang koordinasyon. Pangalawa, malinaw ang sagap ng komunikasyon. Pangatlo, laging handa sumunod at makipaglaban. Pang-apat, tumutulong para pagaanin ang pasanin ng iba. Dapat ay magkaisa at magsama-sama para magtagumpay. Purihin ang ating Panginoon. Mga ka-daylight, ngayong umaga, hayaan po natin ang ating mga sarili ay ituon natin sa Panginoon. Nasa laban ka ba ng buhay? O nakikipaglaban ka laban sa iyong buhay? Nariyan ang Panginoon. Ang sabi ng Mateo Kabanata 11:28, lumapit kayong lahat sa akin, kayo na lahat na nahihirapan at nabibigat ang luba sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Sinabi ng Isaiah 59 verse 1 and 2, hindi maigsi ang kamay ng Diyos upang hindi ka maabot. Hindi rin bingi ang tenga ng Panginoon upang hindi ka maabot. Ang nagiging hadlang ay pagkukulang at pagkakasala. Ngayon pong umaga, isama-sama nating hingi sa Diyos. Ang ating mga kasalanan ay patawarin niya ang ating mga pagkukulang. Narinig po tayo ng Panginoon. Sinabi po na aklat ng Hebreo, Kabanata 4, talatang 13, walang makapaglilihim, walang makapagtatago sa paningin ng ating Panginoon. Kailangan mo, ka-daylight, ang tulong ng Diyos. Manangan ka sa kapangyarihan niya. Lagi mo tandaan, sa Kanya nanggagaling ang tagumpay. At ang bawat hamon ay oportunidad para magtagumpay. Ka-daylight, you are not in the losing side. You are in the winning side. Manalangin po tayo. Yumuko tayo at pumikit sa ating kinalalagyan. Sabihin po natin ang panalangin to. Panginoong Hesus, kaming lahat ay lumalapit sa inyo. Nakikita niyo po ang kalagayan ng aming mga buhay. Nakikita niyo po ang aming mga sitwasyon, Panginoon. Nakikita niyo po ang aming mga pagkukulang. Sama-sama po kaming humihingi ng kapatawaran sa inyo sa lahat ng aming mga kasalanan. You know everything in us, O God. At alam na alam niyo po kung ano ang parte ng aming buhay na kami po ay mahina at laging natatalo. Ngayong umaga, isinusuko namin sa inyo ang aming mga buhay.
Tinatanggap namin kayo, Panginoon, bilang Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay. Ikaw na ang maghari. Ikaw na ang manguna sa amin. Tulungan niyo kaming manalo sa laban ng buhay. Huwag niyo kaming iiwan. Huwag niyo kaming pababayaan, Panginoon. Magawa namin ang ipinagagawa niyo sa aming lahat. Marami pong salamat. Itinitiwala namin ang lahat ng ito sa inyo, Panginoon. Ako na lang po ang manalangin. Panginoon, iginagawad ko sa bawat isa na nawa ang iyong dakilang pagsama, ang iyong dakilang pangunguna, Panginoon, ay maranasan naming lahat, Panginoon. Salamat sa pangako ng tagumpay. Itataas namin ang iyong pangalan dahil ikaw ang tunay na bandila na nagbibigay ng tagumpay. Marami pong salamat. Ito po ang aming sama-samang panalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Sa lahat ay magsabi ng Amen. Muli po, ako po si Pastor Rapi Ignacio Jr. ng JIL Prayer Garden. Patuloy po natin subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more.